So ayan mga kaprobinsya, isang magandang araw sa ating lahat, no? Ayan, kasama natin si Kuya Tuto, si Kuya Manny, si Kuya Baning. Ayan. Tsaka siyempre si Kuya Jimmy, ayan, nasa gitna. Tara, punta natin. So nandito na naman tayo sa ating part three. Sa panglambat dito sa may gunob na to. Grabe, hindi maubusan ng isda. Tara, tignan natin yung nahuli nila. May nahuli na daw sila eh. May huli ka na, boss?
Aroy, ang init. Ah, meron.
Uy, doon na, may tumalon. Nakita ko.
Dali na.
Nakita ko. Nakita ko.
Ang isang piraso is isang kilo lang.
Patingin daw, boss.
Nako, napakal, napakalaki nito.
Nako. Grabe, halimaw.
Sobra.
Uh!
Sobra.
Grabing laki, guys. So tara doon, punta natin si Kuya Butong dahil parang may tumalon doon eh, na kanyang sinundan. So ayan na mga kaprobinsya, grabe, panibagong huli na naman. Tara, dali natin ito sa gilid. Habang si Kuya Toto eh nagbubuhay na doon ng apoy. Grabe yung lalim ng putik niya dito mga kaprobinsya. Ah, init na tubig. Ito na mga kaprobinsya, buhos natin dito. Ayan oh, tatlo pa lang yung huli natin ngayon. So, ah, goy! Grabe lalaki. Oh! May isang kilo to sobra. Ano? So ayan may mga kaprobinsya, may dumagdag pang isa.
Dali na.
Ayan oh.
Oh, hindi pala nito. Grabe kalakas. Pag nagbunggo pala itong pwersado talaga. Uy, mga style pa tumbang ah. Talagang
Ayun oh. Yay!
uy,
Ah! <laughs> Wag ka.
Namusang nga daan.
<laughs> Wag ka loko-loko. Ayun oh. Woo!
Laki-laki.
Ulam na.
Quatro. Quatro.
Ayan mga kaprobinsya oh. Mm. Buhay ka ba? Okay na siguro yan. Kay mag-ihaw tayo mga kaprobinsya. Subukan natin yung ano dito.
Tama lubos bawang.
Ah, grabe kalalaki. Dito mo lang banda to ilagay to. Dito lang banda. Sa may dito, dito. Yan, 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 yan.
Mapoy.
Hindi, ay ilagay mo dyan, sige. May kaliskis yan eh.
Boleh mga mapoy ako mukhang
Ah, ikaw lang nainitan. Ayun oh. Oh.
Amad, makon yan, butas.
So ayan na mga kaprobinsya, lutong-luto na siya oh. Sunog ba? Ang tawag dyan, sunog ba? Grabe laki. Sabay sausaw natin dito ba? Ayan, kalamansi.
Sa Ifira ito lambatin, wala ka makuha talaga dyan.
Ayan mga kaprobinsya. Nagpahinga na muna yung mga tirador natin ng lambat dito daw. Pagod ba, boss?
Pagod. Sobra.
Ayan oh.
Pero bago ang lahat.
Magano tayo sip-sip mo na.
Magtikim na ng sunog ba?
Sige.
So ayan na, babalik tayo mamaya. Antabayan na natin kung may maglubog na naman ba na lambat.
Kasi ito yung
So ayan na siya. Ayan. Kikita nyo naman.
Ilubok ko yan doon, panty.
Ha?
Ilubok yung panty doon.
Ano pati dyan?
Lambat.
Ay, lambat.
Wala pante dyan. Kangina ka. <laughs> Wala pante dyan.
Patay mo na to! <laughs> Patay mo na!
Kangina ka. I-edit mo na lang ito guys. I-edit mo na lang. Meron ng ano guys.
Pispan.
Pispan guys. Ito. Yun ang lambat namin guys. Paikot. Yun o guys. Yan. Tapos yung mayari guys, medyo pinanitan, medyo napalubog kunti. Kaya gabing init. Yan na sila.
Ah, pamangkin ko yan.
Yan mga Agustin. Ito ba guys? <clears throat> Bangkuan na guys.
Maglu maglusong ka na doon.
Baw. <laughs> Ito guys, gabi kalaki oh. Kapitik-pitik talaga guys. Mm. Oh, tama guys. Malaki yan guys. Ito ka na sila sa camera. Yan guys, pagkalaki guys. Mga isang kilo kalate yan guys. Nakuha nila guys. Kay hapon na kami guys. Ito yung ito si Guy Guy.
Kuha sila guys.
Dalawa daw, malaki. You know?
Yung malaki.
Tapos yung Gigeri, yung mas mayari, nakakuha rin. Malaki din guys.
Makada sigurado makadala ko pa uwi.
Tapos ito guys, may kuha din sila oh, pagkalaki. Grabe pagkalaki yung kuha nila. Masal kalate. Estimate. Was itong isa guys. Yun, malaki din yun guys. You know, yung mayari sa kasi Guy Guy. Yun na, dadala nila. Okay, aroy. Nilagay naman sa nilalagyan. Isa, may isa pa daw, may isa pa. Yun, guys. May kuha daw sila. Tapos ito, may kuha din si Uncle Joel. Yun, yun. Muntik pa makaplas yung isa. Oh, may kuha siya. Malaki din, no? Ilagay ni Kuya Bagtong. Bawilam sa ulit. Aroy. Ang dami na.
Grabe nila kagaling guys. Sige guys. Sige guys, ito yung sige guys. Ayun, nakapakiramdam nila guys. Tapos yung isa dito sa gilid. Oh. Kasi yung nag ano, gawak ng ano, tapos na guys, yung huli nila. Ito guys, nakaka sila guys. Pagkalaki guys. Kaya bugto na ako guys. You know, you know, yun, yun, yun.
Baka sampalin kita. Nag-enjoy tayo dito.
Dito man sinabi ko.
You know guys, nakakuha na sila guys.
So guys, nakakuha na oh.
Ini siya oh, isa ka tiklis.
Aroy, kalaki oh. Okay na.
So ayan mga kaprobinsya, ayan, kaakyat lang natin. Grabe pagod. So ayan, ito lang yung nahuli natin, no. Tara. Uh, papakita lang natin sa inyo. Medyo konti lang, pero marami-rami din. Ito mga kaprobinsya, ito lang yung ating huli, oh.
Pero medyo konti.
Ayan, oh, buhay pa, oh. Lumalaban pa eh. Ayan, oh. Ito lang yung ating huli. Mm. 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 Grabe mga kaprobinsya yung lapad, oh. Oh, hala. Grabe yung lapad ng tilapia mga kaprobinsya. So ayan mga kaprobinsya, hanggang dito lang yung ating video. Ayan, I hope na nag-enjoy kayo sa aming adventure na naman for today, no? Ah, kasama si Kuya Manny, si Kuya Toto, si Kuya... Mm, sino na nga ang pangalan nun? Si Kuya Butchoy, si Kuya Kodge, tsaka si Kuya Bani. Alright. So yan, na I hope na siyempre, suportahan niyo yung channel natin, yung uh, Buhay Probinsya T V. Ganito lang kami guys, mamuhay dito sa probinsya. Ayan, hanggang dito lang mga kaprobinsya. Maraming maraming salamat.